Yan po ang ating update sa ating pong lumot na linagyan po natin ng Humus Plus. Oh yes, uh, good morning mga ka-crabmate. Tayo po ay uh, nandito sa area po nating isa na nilagyan po natin ng humus dati. Kung naalala nyo, nag-spray po ako. Uh, today po ay kailangan po nating uh, tulungan ang ating pong mga lumot na hindi po siya nakalutang dahil din po sa matinding ulan. So lagyan po natin naman siya ng panibagong humus. Isang ano lang po, isang uh, pakete at limang kilong urea. Uh, anuhin po natin sila na yumabong pang maayos. So lagyan natin siya ngayon. So tingnan po natin, ipikita ko sa inyo kung anong epekto po sa humus. So okay, kasi tinetry ko po sa palaisdaan ko, which is maganda ng mga resulta. So tingnan po natin ngayon, maghalo pa po ng limang kilo, uh, isang, isang sachet ng uh, humus at limang kilong urea. Yan po, kung makikita ho natin, marami na pong lumot yan sa ilalim. Yun. Ayan. Kita ho natin yan mga crabmate. Hindi po siya makalutang-lutang. Tulungan po natin yan ngayon para makalutang po siya. Sana po uminit. Kasi pag mainit po talaga, mas maganda yung resulta ng lumot, mas mabilis silang yumabong. Yes, ito na po ang ating uh, limang kilong fertilizer, yung urea. At ito na po yung ating Humus Plus, isang pakete. So atin po ito ngayong haluin at itapon po natin dito sa ating pong palaisdaan. Tulungan natin payabungin ang ating pong mga lumot. Yan po. Okay, so tuloy na ho tayo. Ayusin ko po muna. Tayo po ngayon ay maghahalo na sa ating pong abono at itong pong ating humus. So ang laman po nito ay super itim. Yan po. Yan, kung makita po natin, no, super itim po yung ating humus powder. Itim na itim. Ihalo po natin.
Yung nabili po natin fertilizer ay may kalumaan po yung ano nila, old stock, kaya po ito nagbu nagbubuo. Kailangan pang pukpukin. Okay, tapos na po natin halo. So tingnan po natin ang ating pong white na fertilizer naging itim. So ngayon, ang gagawin po natin ay ating pong i-broadcasting dyan po sa loob ng ating pong area. So just what out. Now, so ngayon po tayo po ay magkalat na sa ating pong Humus Plus na hinalo po natin doon sa limang kilo ng urea. Tingnan nyo yung kamay ko, super itim. So dito po na side po na natin itapon sa gilid banda. At paikot po yan. Kaya tapos doon sa kabila na side, dito naman po tayo, gamitin po natin yung balsa. Okay, so tapos na po yung ano natin, yung paglalagay po natin ng humus at uh, limang kilo na urea. So nakita nyo naman kung paano ko ginawa. At uh, bantay po tayo ng one week. Uh, i-document ko po yung tawag nito, yung pong resulta sa ating pong linagay. Dito sa amin kasi ngayon panay ulan eh. Kaya yung lumot natin ay medyo bumagsak siya dahil malamig ang panahon. Bumabagsak ko talaga yung lumot natin. So, yung nakikita ko parang yung iba ay uh, nangihina o parang mamatay na. So, kaya po tayo pinag-apply ulit ng humus. Lagyan po natin ng humus at uh, limang kilong urea. Ito po itawag namin ito dressing. Bakit po natin kinakailangan magdi-dressing sa ating palaisdaan? Mostly po pag tayo po ay nagre-raise ng uh, tawag nito, uh, bangus, para hindi po tayo maubusan ng pagkain. Dahil po Para ho ang ating lumot ay lalo pa ho siyang uh, yumabong. Uh-huh. Kasi yung pong linagay ko naman po na ano natin, uh, tawag nito, bangos, hindi na po siya, hindi pa po siya fingerlings, talagang maliit pa ho siya. Tapos ngayon nagwa one month na po sila. Nakikita mo na yung alon nila at uh, hindi pa ho sila masyadong kumain ng lumot. Gusto ko po maiplastar yung lumot bago po abot sila ng dalawang buwan na sila po yung magsimula ng kumain ng lumot, para yung lumot hindi po maubos at pagdating po nila ng four months, maharbisin mo na sila, may lumot ka pa. Hindi maubusan ng lumot yung area mo. Kasi pag ang area po natin ay maubusan ng lumot, mahirap po talaga ibalik po yung ano, yung uh, maraming lumot sa palaisdaan po natin. So magtatanim ka naman ulit, back to zero ka na naman. So dito, nakita ho natin na marami na pong lumot eh. Halos po ang area ito may lumot na eh, pero hindi nakalutang dahil po sa panay ulan. So uh, nirescue natin para hopefully na ito po iinit naman para yung pong ating linagay na fertilizer ay ma-absorb ng maayos doon sa mga lumot natin at lumot natin ay lalong yumabong at luma, gumana at dumami para hindi po sila maubos sa ating pong mga bangos. So ang init ang pinakamaganda pag nagpapalumot ho tayo at huwag po natin masyadong palaliman ang ating palaisdaan kasi yung lumot, hinahanap po niya yung mainit na temperature sa tubig bago ho siya dumami at yumabong ng mabilis. So kasi pag malalim, hindi po yan makalutang, nasa baba lang po yan. So hindi po sila makamultiply ng maayos. So, so sa ating pong ginawa, i-update po natin sa inyo uh, kung anong mangyayari ho dito sa paglutang na po ng ating pong lumot. So ito po ay mahigit na isang buwan na aking pong nisprayan dati. Kung nakita nyo sa video noon, nandun po. And then ngayon, ay ang resulta po yan, may lumot na sa baba lahat yan. At uh, just wait for uh, one week or two weeks, basta ang init ay tuloy-tuloy lang sana, makikita po natin ang resulta. I-iba-vlog ko po din, ipakita ko po din sa inyo sa video ang, ang resulta po sa humus at saka yung pong urea. So, hello mga ka-crabmate, tayo po ay ngayon dito sa area ko na dinagyan ko po ng uh, Humus Plus at saka five kilos na urea. Kasi yung nakaraan siya po ay panay ulan, panay ulan at uh, nakita ko doon sa atin pong uh, tawag nito, ating lumot ay medyo bumagsak po sila. So kailangan po natin anuhin, kailangan po natin i-rescue. So linagyan ko po siya kung sa ano, let's just, sabi ko doon is after two weeks.
So ngayon, eh, dinocument ko po siya, two weeks na po. So tingnan po natin yung ano, tinitingnan, tingnan po natin yung nangyayari sa aking pong uh, linagay na isang paketeng Humus at five kilos na urea para po ma-revive ang ating lumot at lulutang po sila kasi noon bumagsak sila eh, dahil sa ulan. So ngayon, eh, kahit papano medyo mainit-init na rin, and then from that mga, mga isa, ano na sila, fourteen days, two weeks galing ng pag-apply ko. So tingnan po natin ang resulta ngayon. So ito po ay documentary regarding po sa aking pag-apply ng Humus Plus. Yan po ang ating update sa ating pong lumot na linagyan po natin ng uh, Humus Plus. Okay, kung natandaan niya, tatandaan po natin yung pong sinabi ko sa inyo after two weeks. Ayan po, nagto two weeks na po siya. Lalo po siyang yumabong, lumutang na po sila. Okay, tingnan nyo. Yan. Sa limang kilong urea po at saka isang sachet Humus Plus. O, tingnan niyo po mga kapatid. Tingnan natin ang ating pong lumot. Okay. So kung nakikita nyo, grabe ang lumot dito na side. Doon sa kabila, sa unahan kanina, ayan, meron din yan doon. So dito po tayo ngayon, oh. Tingnan ho natin. Grabe, grabe, grabe ang update. Update, update po sa ating pong Humus Plus at saka sa ating pong uh, urea na din dressing yung nakaraan. Ito na po yon after two weeks, lalo po silang yumabong. Okay, lumutang na po sila. So sana salamat ni Lord na ito po ay uh, maganda pong harvest natin. Ang bangus ko po, ayan, kung makikita niyo na, nagsimula na po silang kumain. Ayan, ito po ay two thousand pesos na ating pong linagay. Hopefully, sa tulong ni Lord ay uh, kakaroon po tayo ng masaganang ani. So once again, ay uh, nag uh, ako po ay nagpa nag, nag, nag-update po dito sa aking pong mga gustong sumubok sa Humus Plus. Ayan po, just uh, message me, okay, P M me or i-contact nyo ako sa aking Facebook page, sa aking pong YouTube. Uh, usap tayo regarding po dito sa Humus Plus. Yes, hello!
Yes, yes, yes. Yan po ang update ng ating pong uh, Humus Plus at uh, five kilos na urea. So nakita nyo naman po ang resulta. So napakaganda ang uh, ilagay sa fish pond. So yan po ang update ni Alimango King regarding po doon sa aking linagay na Humus Plus. So sa lahat pong uh, nagsubaybay sa aking pong video, thank you very much sa inyo pong uh, pagtangkilik at pagsunod sa ating pong mga bagong video. So stay update lang po kayo. At uh, kung kayo po ay natutuwa sa aking pong video, bigyan nyo naman po ako ng ganon, pakishare, and pag hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na rin sa aking pong video para ho kayo updated sa lahat kong mga bagong video. And then huwag mong kalimutan ang pag-touch doon sa notification below para ho tayo ay updated sa aking mga video. So salamat once again. Ito po si Alimango King ay nagsasabi po sa inyo, ang buhay ay galing sa Panginoon. Dapat po nating mahalin at pag-alagaan at bigyan ng relasyon natin kay Lord, ayusin natin. So salamat and God bless us all.